Tara at samahan nyo kami sa isang North Loop Motocamping Adventure. Kasama si Direk Gino at Team Istokwa ay susubukan nating ikutin ang buong North Luzon. Magtatagumpay kaya tayo? O tuluyang susuko sa mga pangyayaring hindi inaasahan? Huwag na nating patagalin pa. Tara at sabay-sabay nating pasadahan. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan, uh, andito tayo ngayon sa Muñoz, Nueva Ecija, sa Maki's Cafe ni Sir Maki. At dito mag-start yung ating biyahe na North Loop. Kasama natin si Kuya Derek Gino, siyempre, at ilan sa mga members ng Team Istokwa.
Dito na kami sa Bambang at tumigil lang kami saglit dahil namili ng mga pagkain. Inulan kami ng, ng pagkalakas-lakas. At ang unang spot pala natin ay sa Camp Johnny Hoy. Uh, sabi ni Kuya Derek, doon tayo spot first na ano natin, overnight. <laughs> Nagutom ka na. Parang Benguet na to.
Nandito na tayo sa taas, sa Camp Johnny Hoy. First time ko makapunta dito eh. Dito na tayo pwesto sa may kahoy na malaki. At magta-tarp tent setup lang tayo. Yung mga kasama natin nasa kubo, maghahamok na lang daw sila. Set up na tayo.
You know, gugulong yung
May mga nakita akong mga bakal dito. Hiram tayo. Direk, hiram ng mga bakal nyo dito ah. Ito yung magiging loob ng ating setup. Dito tayo higa. May ilalatag pa tayo dyan mamaya. Nakahingi tayo ng panggatong kila Sir, Kuya. Lagay lang natin dito. Dito natin sasabit yung ating kaldero. Sibakin muna natin sa maliliit itong mga kahoy na nahingi natin para mas madaling paapuyin. Meron tayong dalang fire starter na wax. Ito yung lagi natin ginagamit para mas madaling magpaapoy. At meron ding binigay si Kuya Direk na ito, Vaseline tsaka cotton. Maganda rin siya at mabilis makakuha ng ano, apoy. <laughs> Ang dami nating baong bigas oh. Dalawang kilo. Hindi sana ako sasama sa North Loop na to eh. Eh, binigla ko ni Kuya Direk na Bert, sama ka. So, kaya ako nandito. Pero okay na rin para ma-experience natin yung <laughs> North Loop na matagal na nating ano, pinapangarap na magawa. Yung mga basa nating mga gamit, sampay na lang natin dito para at least naiinitan ng konti. Hmm. Kumukulo na. Latag na natin yung ating higaan dito para pagkaluto ng ating pagkain at makakain, eh tulog na agad. Ito yung mga dala nating pantulog. Meron tayong kumot at ito yung fly sheet ng ano, tarp may tent. Tapos syempre yung ating sleeping bag na mura lang. Nabili natin sa online.
Yun, luto na. Nakapagluto na sila Kuya Direk ng ulam, kaya hihingi na lang tayo ng ulam natin para makasabay tayo sa pagkain sa kanila.
Pab, dito ka po.
Parang inuulit yung iba.
Wala, kanya-kanyang ano lang.
Oo.
Taka lang.
Naka-membership. Galit na galit eh.
Pero papaya ka ba sa tinola? Sayote ako eh.
Sa amin, papaya.
Ah. Tapos na tayong kumain. Na kain na tayo. So matutulog na rin tayo para makabawi tayo sa lakas. Kasi medyo mahaba yung biyahe natin kanina. Sana makatulog tayo ng maayos dito sa pwesto natin. At sana makatulog tayo ng hindi mababasa. Grabe, napakalakas na ng ulan. Uy! Naipon ng tubig. Dahil meron pa tayong apat na araw na apat hmm, apat na araw na gugugulin sa biyahe. Kaya bababa ko na yung camera, papahinga na tayo. Good night everyone. See you tomorrow. six thirty-five na. Ang ginaw. Oh. Good morning guys. Ang tulog ko kahit ang lakas ng ulan kagabi. Bangon na tayo para makapag-prepare. Oh, lamig ng tubig.
Magpakulo na tayo ng ating tubig para sa ating kape ngayong umaga. Dahil napakasarap magkape ngayon. Sinalang ko ulit itong kanin na niluto natin kagabi. Kasi hindi namin nakain dahil sobrang hilaw. Check natin nga. <clears throat> Yan, okay na. Gawan ulit natin ng handle to. Gamitin natin itong kahoy. Suksok lang natin dyan. Yan. Yan. Tapos talian natin dito para may sasabitan tayo. Para balance yung ano niya, pagbitbit niya pag sinabit natin. Yun. Okay na. Bitin. Grabe, napakaganda ng view dito sa taas, oh. Wow. Yung, yung ilog, oh, laki. Kumukulo na ba? Ayan, nagbabubbles na. Lapit nang kumulo. Kain na daw kami at sila na nag-prepare ng mga ulam. Meron din naman tayong na-prepare na kanin kanina. So, dalhin na rin natin doon sa pwesto nila itong ano, pinakuluan nating tubig. Doon na rin tayo magtimpla ng kape.
Ako, binati mo na.
Mukhang pinagbibigyan tayo, ano?
Bukang liwayway. Ano na eh. Ganyan pala mag-prepare ng ano. Ano yan? Brewed coffee yan, di ba?
Oo. Bale, nagiging pour over yung tawag sa kanya.
Mano lang.
Kasi,
Ah.
Mano-mano lang.
oo. Unlike pag nasa ganun siya, di ba? Dire-diretso. Tapos mabagal ay tulo. Para unti-unti siya nabubrew.
Yung sa amin kasi ni Kuya Eli noon, rekta na yung brewed coffee sa ano,
Tansyahin nyo na lang yung ano, lasa.
Oh, dagdagan na natin ng tubig.
sa kaldero. Tapos kapag ka umiinom kami, may kaunting pakagat-kagat din.
Tik, hindi, tikman mo muna. Depend, mahirap kasi tansyahin yung lasa niya eh.
<laughs> Crunchy yung kape namin noon. Papunta kami ngayon sa falls na uh, pinangalanan ni Kuya Derek dati, tsaka ni Yomamen. Anong pangalan ng falls, pre? Derek Yomamen, no? Derek Yomamen, no?
Direct mamin.
Ah, Derek Mamen Falls.
Hindi tayo pambaon. Nay, pahingin sili ah.
Nanghihingi daw pero pinitas na bago pinaalam.
<laughs> At least Bert nagpaalam.
Galing. <laughs> Sa, sa bagay, no?
Kahit late, magpapaalam. O siya. Uy, may ano din sila.
Ayun sana, Kuya Derek ko.
Truth.
Ayun sana.
Ah, ayun yung pulang-pula, no?
Okay na yan?
Ay, di na. Ta. Wala kaming lagayan.
Opo.
Mm. Okay na to.
<laughs>
Hindi, ako lang. Next time. Kasi baka mabasag sa biyahe. Salamat, tay.
Thank you po.
Ikaw, pre. Kuha ka rambutan para ikaw yung masisi.
Huh?
Ay, no. May rambutan na hinog dun, oh. Taas ang taas.
Taas. Di ba tayo pagalitan dyan?
Family na tayo, pre. Doon, doon, ayun, oh. Ito, pre. Mababa, oh. Ayun, oh. Kulay red.
Pwede na ba yan?
Oo.
Kakaya, kuya. Saan pa?
<laughs> Hanip ka. <laughs> Tikman lang natin.
Oh. Kaso parang hilaw pa eh, no?
Oo nga, eh.
Dapat yung pulang-pula. Tapos di pala rambutan. Ay, rambutan nga.
Rambutan yan.
<laughs> Sarap.
Hinog na, pre.
Sarap naman dito sa ano, lugar nila.
Mm.
Mm. Ah, medyo maasim lang siya pagka ano.
Mm-mm.
Hindi pa siya pulang-pula. Pero okay na.
Sarap tumira dito, no? Daming prutas.
Ito, di ba ano to?
Kakao.
Kakao. Red na yung ibaw.
Wala pa yan.
Ay, hindi pa ba? Bakit ito green?
Ibang variant.
Ay, na ilog oh.
Portal to ah.
Medyo masukal lang yung daanan. Pero okay lang yan. Sanay naman tayo.
Ano ba dyan?
Ay!
Ulo? Wala.
Namiss ko tuloy yung biyahe namin ni Kuya Eli sa Banti Falls na naghanap din kami ng falls.
Ah!
Masukal din yung dinaanan namin dun eh. Tapos naligaw-ligaw pa kami. Pero sa, sa huli, nahanap pa rin namin yung ano, falls. Wild pipino pala yung tawag dito.
Melissa.
Uh, hindi namin pinapansin to eh.
Ang dami yan sa mga gilid ng ano, no? Palayan.
Kaya nga kuya. Pero hindi ko alam na kakain pa to.
Ah.
Hmm, lasang pipino nga.
Pipino nga, no? Huwag kayo mag-alala, ano to, safe to.
Grabe yung mga bato, lalaki oh. Buhay, buhay na mga bato.
Ano natin?
Sarap.
Hindi ligo?
Ligo ako.
Ah,
Ligo ko lang dito.
Siyempre, hindi natin palalagpasin na hindi makaligo kahit di tayo marunong lumangoy. Dito lang tayo sa mababaw. Lamig! <laughs> Ah!
Passing na
I never really know what's going on.
Nilipad na yung ating setup. Pero okay lang, magliligpit na rin naman tayo.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Kaya ligpitin na lang natin.
Hear me out, hear me out. It's all the
Nga pala, sauli muna natin itong mga bakal na nakuha natin doon.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.
Sarap.